Kunin mo nga si JJ, dali. Ta sa mami, ta sa mami.
Eto, dinalang kita ng ano ulit.
Look, putang inang ganda nito.
Yan na ang boundary.
Boundary. Nasugbu na tayo. Ayan yung mga bilihan ng Papa.
Ah, dito talaga. Hindi dito isa.
Papaitan, tsaka mga
Nakakatakot. Parang ano.
Ang dami, no?
I know, my God.
Papunta ka na Louie, kay na Kuya Louie.
Where are you going?
Welcome to Nasugbu.
Nasugbu.
Tapos tayo sa may boundary. Yun ang kinaka-baby. Yun yung tulay.
And from area. Mura lang diesel doon, 50 to 10. 60 something, 65 sa atin, di ba?
Oh, sa Caltex. Pero doon sa isang pinuntahan natin dati sa labas. Doon ano, 50 something. Sa mga ano, sa yung Caltex, Shell. Ay, dito.
Apo.
Tapos,
Tapos, saan na?
diretso tayo?
Apo.
Okay.
Diretso, diretso lang. Baka tabanggo tayo.
Baka munggo tayo. <laughs>
Nandyan po ano, daanan eh.
Okay.
Itawa ko po sa inyo.
Tingnan natin kung sa ulam ang daan. Sige nga.
Ah, wait lang ah.
O, sige.
Pupunta tayo kay na Idol Japer. Saan ang daan natin?
Ano ko dada?
Ay, hindi niya alam yun.
Di pala alam ang daan ang bahay ni Idol eh.
Hindi mo kilala yun.
Yung dati mong bahay, saan ka nakatira? Yung dati mong bahay.
Ah, papakita ko. Ha.
Oh, yung dati mong bahay, saan ka nakatira?
Teka lang daw ha, teka lang daw ha. O sige.
Oh, saan papunta?
Ay katuwid dan sa katawa dati.
Saan ba?
Diyan.
Saan dyan? Hindi dyan.
Kailangan sabihin mo, kakanan tayo, kakaliwa, ganun. Okay?
Tingnan ah.
Ito kaliwa, ito kanan, ito kaliwa. Tanda mo yon. Ito kanan, ito kaliwa. Ito kanan.
Saka ito po, daan.
Saan, saan, saan?
Doon.
Baka tayo, papasok tayo dyan. Baka puro baka ka, palayasin tayo.
School.
Palayasin tayo. O tapos, saan tayo dadaan?
O, saan na?
Saka doon po, doon po.
Diretso pa? Doon pa, diretso.
Ah, doon, doon. Ah, diretso.
Doon po.
Doon, diretso.
Ay, sa amin na, sa atin yan eh. Yung kina Idol Japer.
Diretso?
Kina Idol Japer, saan ang bahay Idol Japer?
Doon, punta doon.
Ay, sa eskinita naman ang daan mo. Doon sa eskinita, sa court naman ang gusto mong dumaan eh. Hindi tayo kasya doon.
Wait lang ha.
Ah, wait lang ha.
Ayun daanan namin bago eh.
Saan?
Doon yun.
Ah.
Oh, saan tayo po? Diretso?
Saan? Saan? Saan niliko?
Doon po. Doon po kayo.
Doon pa tayo? Doon pa tayo?
Saan tayo liliko?
Ay, dulo na yon.
Saan? Saan tayo liliko?
Doon.
Ah, dyan, dito.
Hindi. Dito?
Apo.
Sigurado ka? Eh, ang liit-liit ng daan dito?
Dito na lang.
O, dito na lang? Ay, paano tayo ngayon lalabas? Pumasok tayo dito eh. Hindi mo pala alam eh. Oh, sinong ano baka mamaya may masalubong tayo, mabangga tayo. Oh, paano yan?
Malaki yan.
Lubak-lubak road na kami.
Kaya nga eh. Oh, paano yan?
Yan kasi bago.
Ano nga? Eh, ba't mo ako pinadaan dito? Kakainis ka.
Ano matudan? Kuha kasi ano.
Oh, wala nga eh. Oh, ay, baka tayo mabangga dito.
Saan ba to?
Saan ba ito?
Saan tayo punta?
Nasa underground.
Di mo naman alam daan eh.
Idol Japer daw.
Ayoko na nga sa iyo. Kung saan-saan mo ako pinadaan.
Daan na daanan, no?
Saan?
Saan tayo punta?
Sa Ate Japer.
Sa Ate Japer. <laughs> Naging ate pa.
Ay, dadaan dyan. Oh, tinan mo, sikip-sikip. Mabangga mamaya dyan ng lolo pogi mo. Oh. Oh. May Santos tumatawag. Sandali, nak. Ano ba yan? Sige, di ba tayo mababangga? Sige, malayo, malayo, malayo.
Tingin mo nga dyan.
Sige, sige.
Malayo, malayo, malayo. Sige, malayo pa. Kapig.
Nandyan malaki daanan, no? Malaki.
Sige. Sige ba, malayo.
Sige, malayo.
Atras.
Tingin pa sa Japer. Tingin pa eh.
Kasi mga parkingan dito sa aming ano, kaliwat kanan yung ano, tapos ang daming tricycle dun.
Dapat hindi po kayo nagpa-parking dyan. Oh. Ang liit na ng daan eh.
Doon na doon. Malaki, malaki po yan. Yung maliit na po,
Sige daw po.
Sige, sige, sige.
Abante daw po, abante.
dati pa yung malaki.
Sige, sige.
Layo dito.
Sige, diretso mo na Bella.
Malayo.
Ayan.
Eh. At ano?
Okay.
Hindi. Kanto yun yun. Dapat hindi doon
O yan.
Hindi nga dapat
nagpaparada eh.
Diba?
pinaparadaan yun dahil doon ka bubuelte eh.
Ano pa? Kakasya naman siguro yun.
Ah, kasya kayo dyan, ani.
Oh, meron na namang motor.
Kakasya.
Ah, sige.
Ano kaya yun?
O, sabi ko sa'yo eh.
Hindi tayo.
Yung daanan eh.
Sige. Sige.
Eh, talaga.
Di ba dito ka nakatira dati? Diyan. Diyan.
Diyan ka nakatira eh.
Di ba dito? Di ba dito ka? Yan o, diyan ka nakatira.
Ayan o.
Nasaan na?
Doon pa.
Doon pa daw.
Tumpa.
Kiki, tata, ate Japer.
Ate Japer.
Idol Japer.
O, yun, yung kanino sasakyan yun.
Ate Ay, yung sakyan niya eh.
All.
Tsaka yan niya.
Tumawag si Nakmay.
Ay, wala ata dito. Ay, pala yun.
Doon daanan.
Ay, nasasakyan.
Doon daanan.
So, andito si Kuya Japer ay sasakyan ng van.
Doon.
Sino ba yung tumawag?
Tama.
Si Nakmay.
Baba na tayo. Baba.
Ay, sa unahan. Ay, walang parking.
Baka tano.
Ha?
Sa unahan pwede.
Dito kaya pwede rito sila dito?
Doon ko sa lilim, ani.
Ay, wala nga lilim eh. Eto, may motor naman dito eh.
Ayun. Kaso,
Ah, ito pwede.
Ganda.
Sige, patras.
Ang ganda ko sa atin. Baba na tayo.
Sandali.
easy lang, easy lang yun.
Baka may babangga ka.
Yan, pa-parking lang. Together.
Gawa ng motor, hindi kaya.
Bababa ako kay Kay.
Oh, sige.
Kaya ba?
May kaya.
Kaya po. Sige.
Oh,
Yeah, ganyan. Kaya pala eh. Kaya po pala kaya. Okay.
Yun.
Ah, masagi mo to.
Grabe, sobrang busog ko pa hanggang ngayon.
Tama na yan, ani. Oh, nakaano ka?
Okay.
Yung ano ba yung gulong mo?
hindi, wala na. Hindi naman nakatama.
Hindi po.
Ha? Nakahilis ka, di ba?
Let's go!
Ayos na.
Let's go.
Ano pangalan niya? Yung kapatid ni
Ano ko, cellphone ko ba? Nakas ang cellphone ko.
Ninong Lester?
Ito ko lang.
Bago.
Kanino ba nagbabayad na, Tepo?
Doon po kay ano, kay Kuya Intog.
Yun, di ba?
Oh, sabi ko sa'yo.
Hindi yun.
Ito palang cellphone ko nasa bag.
Hindi doon. Doon yun.
Saan nagbabayad na, Tepo?
Wait lang na.
Mamaya na lang po, kahit mamaya na lang. Mamaya na lang.
Doon ko lang yun. Doon ko lang.
Tara na, nak.
Dadalhin po ba ito?
Ah, yung merong jacket na camouflage. Dadalhin mo na yun.
Amin na. Amin na ang bag, ano ko, bag ko.
Andiyan, sandali. Lagay mo lang dyan.
Dito pa yung daan.
Tinuro na niya yung daan. Yun! Nandito na ulit tayo sa Bukana. Wala. Gawa ng gamit. Dito na, Jano. Wait lang. Wala pa bang, wala namang kunin. Yung isang paper bag doon sa dulo.
Ano? Ay.
Tara na, Jano.
Yun yung paper bag ko isa ito.
Ito.
Oo.
Ayun pala eh. Hindi.
Ito pa.
Oo, wala na naiwan?
Wala. Yung green na ano.
Yung green po na bag na ganun.
Ah, yun, may tubig ako dyan, ah. Kunin mo, kuha.
Hindi, yung green wag yun.
Hindi, kunin mo nga yung may tubig ako doon. Hindi ako pwede ng purified lang. Yung tubig lang, kunin mo. Yan.
Ay, nalaglag ang dyan.
Oo, yung tubig mo. Nasaan? Kasi, baka ako, ay, ano ba yan? Nasaan? Yung bot.
Ano?
Happy New Year po!
Hindi mo doon po daan yun.
Oh. Ha? Nililigaw mo ako dyan, eh.
Ang cute ng fur ganda.
Chano! May aso dyan. Sige, sige. Kakagat ka dyan ng aso.
Ate Jack.
Natulog. Nakatulog.
Tumayo ka pala doon.
Bless muna ikaw, bless. Bless muna. Bless muna.
JJ!
Bless!
Po. Bless.
JJ! <laughs> Oh?
Bless muna. Yun na.
Bless daw!
Bless ka muna. Ayun o. Ayun. Oh. Bless muna.
Ito po.
Bilis. Inang may pilay na.
Ah, dyan na dito na. Mahirapan kayo mag-ano ng sapatos mo. Tanggalin mo dali, ano ng sintas.
Sintas daw po. Ba't nahuli?
Di ba dapat
Eh, hindi.
Pumarni ka! Ayusin ko! Wait lang, ayusin lang natin. Amin na!
Hindi, galing kasi ako nag-drive.
Hey, yo!
Ay, matigas ang ulo ko eh. Kain ng kain ng ano eh.
Oh!
<laughs> Ginagaya ka na nila.
kumain kami ng gulay? Sabi namin yan ang dapat ganyan.
Ayun, tumba na. Hawakan mo.
Hindi kumakain.
Ah, marami naman nagsabi sa akin na ano eh. Okay daw yun.
Oo, okay na sa'yo.
Oh, sabi sa'yo eh.
Tsaka yung mga ano, kumain ka garbanzos, mga pinto beans, yun ang mga bagay mong kainin.
Ang nawala sa akin lang, simula nung hindi na ako uminom ng alak, yung ano, yung araw-araw na nag-ano, gumugul dito.
Ah, yung gastritis.
Yung acid reflux ba yun?
Oo.
Yun ang hindi ko na nararamdaman ngayon.
Yun ang hindi mo nararamdaman.
Oh, baka nabawasan na yung acid ko siguro, ewan ko lang.
Balik ba naman, may dala ako dyan. Paiinom sa'yo.
Ay tayo dyan.
May dala pa naman ako dyan. Bote.
Tanggalin mo.
Okay na, huwag na. Mamaya ka magtanggal ng sapatos.
Aray ko,
Ah, JJ!
Ba't ayaw niyo mag-vlog?
Sabi ko,
JJ! Ay, may galaruin ka ni JJ.
Wala akong masyadong dala sa mga kundi candy lang eh.
O, lalaruin ka ni JJ. Oh, JJ! Wow! Ang ganda. Ah!
Mm.
Nako, mapapalitan na lagi kong sinusuot.
para ka, eh, nakita ko nga yun. Sabi ko, teka,
Sabi niya nga, naku, mukhang gamit na gamit.
JJ!
tama-tama nga ako to.
Oh.
Ang ganda ng shoes.
Kailangan may hoodie.
<laughs> Uy, sakto nag-video ako.
Ang ganda.
Eto, dinalang kita ng ano ulit.
Oh, look, putang ina, ang ganda nito. Ay.
<laughs>
Inumin mo ulit to, ha?
Ayun.
Ayan yung binibigay lang.
Vitamins.
Oo.
Kasi hindi talaga ako umiinom ng ano lang eh. Gamot.
Jay!
Herbal naman to eh.
Yan, pwede inom yan.
Oo, eh, hindi iniinom mo. Ito, meron akong 3 bote.
Galit na tayo.
Dito ka na.
Nag-comment sa'yo, doktor.
Yung candy sa inyo, ano,
Doktor ako, magpa-check up ka na.
Candies.
sa mga
<laughs>
Thank you, Nang.
bata. Andyan yung dalawa pang ganon.
Mm.
Ah, JJ. Bumaba na ba?
May dalawa.
Uy, pasok, pasok.
Sabi ko,
Ah! Sino?
Hey!
JJ!
Sinarahan!
Ang kamay!
<laughs>
Diyos ko, baka maipit ang kamay mo.
Maipit ka dyan.
halika, dali!
Uy!
Open mo, bukas mo.
Open mo, open! Open mo!
Hindi na ba magupitan yan?
Once
Yo.
Ayaw niya na.
day lang naman kanina.
Hindi pa daw po.
5 ang...
Bawal pa, no?
Ay, ito pala yung tig lima-lima, no?
Oo.
Sa isang ano?
Oo, sa isang inom mo kung gusto mo.
Nainiwan si Prepo sa labas.
Kung gusto mo, dalawa.
Sa isang araw.
Oo. Sa isang araw, 5. Ano lang yan?
Ito ang pinakamaraming nagko-comment sa akin, turmeric.
Yun. Yes.
Oo, turmeric.
Kaya nga, diba, nung binigay ko sa iyo yan, nawala yung ano mo.
Oh, hindi na
Tsaka sabi nga ni Dominic, ni Tim Palarca, oo, sabi niya.
Walar ka.
Eh, kasi nga, yung sa akin, buti ka mo dumating nung bago
Hindi totoo yan.
<laughs> Nakaliyad.
kami umalis. Eh, naubusan nga ako.
Tawang paa, nakaganon.
Hindi totoo yan.
Kaya sa kanya ako, ano kung maniwala ka dyan?
Ito sinusunod.
<laughs>
Sira. Hoy!
Eh, wag daw muna sa pulang alak.
Yeah. <laughs>
Masarap inumin yan, pero pagka sumipa. Oo.
Wala, hindi talaga ako na umiinom ng una, ng New Year.
Alam mo, si Ryan, yung mekaniko mo, binigyan ko ng ganyan.
Oo.
JJ.
Oh. Nagkita ba kayo doon?
Oo, sinabi ko kasi sabi ko,
Mama, dito lang
Ayun yung hindi nainom ko.
nakita,
ako.
Oh, malapit sa inyo yun eh.
Mamaya.
oo, bumili ako dalawang case na beer. Kagabi, nag-inom kami kagabi. Nakita ako ni Ryan. Pagkita sa, oh, sabi sa akin ni Ryan, oh, bossing, galing
Ba dinala mo yung sasakyan doon dahil?
Ano, nabablog pa tayo.
dito si ano, si Idol. Sabi ko, oo nga, naka-vlog yun, nakita ko. Kaya sabi ko sa kanya, oh, halika.
Mama, wala akong pagkain.
Sabi niya, sarap niya na.
Dala.
Oo nga, halika doon tayo sa bahay.
Mamaya. Hop, nasa likod niya.
Sabi niya, may uwi ka ba nung ininom natin, yung bigay mo sa akin?
Oo.
Sabi ko, meron. Ay, ayoko na noon.
Hindi pwede yun.
Sukat mo na yan, nak. Baka merong ano yan sa loob.
Hindi pwede.
Ganda. Ano?
Hi. Kukunin ko pala kay Ate Mika yung aking ano, yung aking t-shirt.
Ang bilis mo namang bumalik nun.
Dahil may pinareserve ako ng t-shirt, eh, yung sa seaweed. Kukunin ko.
Hmm?
Kukunin ko yung sa seaweed na t-shirt niya, medium. Mamaya susuotin ko pagkaligo ko.
Hmm.
Ah! I'm so excited.
Ako, mangyari.
Ay.
Dito lang.
Hindi, yung klima, baka hindi ko makaya.
Ah, sa bagay.
Gawa yung kay natatay siyang pala dala ng isang paper bag na.
Tapos babalik yan ng 14 para sa
Wait lang ah. Wait lang ah, kukunin ko lang yung t-shirt. Pinapakuha na sa akin Ate Mika. Wait lang!
Wala! Hingi! Bibili ako.
Tao po.
Mama, bibili.
Wait lang. Wait lang, na. Mamaya.
Bibili ako.
Ha?
Lala mo na sino kasama.
Si Namatepu.
Mama.
<laughs> Si Ate Mika.
Alis ka, wala akong barya.
Meron akong barit to 50. <laughs> Yan, sabi ko, yung Seward t-shirt na yan, yun yung papasko ko sa sarili ko. <laughs> Mamaya na mainit pa, kakain lang natin, mamaya tayo bibili. Wala nga akong Gcash eh.
Wala akong barya.
<laughs> May ano na to ni Idol.
Ay, wala pa.
Paperaman ka lang, dito naman kami sa may ano eh. Papa, ano tayo. Suotin ko mamaya. Wala.
Kaya mo na lang yung ticket. Saan ka mapunta?
Wala, maliligo ako. Suotin ko to, tapos babalik ako dito.
Pwede mo na yan.
<laughs> Sige. Thank you.
Ano ka ba?
May pentel pen ka. Papa, ano ko, kay Idol.
Wala ba siya?
Sunod-sunod yung ano.
Si Mika?
Ulo.
Tapos din, nag-Netflix ako dito.
Wala ako ito.
Akala ko, papatulog-tulog lang. Pero
Tanong mo nga kay Idol kung pwede magkano.
Oh, pwede.
<laughs> Hiya ako.
ubos ko nga yung mga ano, yung mga binibigay sa akin.
Mamaya.
Yung mga
Doon na kami kinatin.
Alright.
Mama, ito babal ka.
At ako'y liligo muna. Mamaya bita sa nanay.
malapad ka sa Busog mo lang.
Babal ka mo, God.
Ninang Kay, uwi po muna ako.
Paano mo na, dali mo na lang mamaya.
Liligo.
Dali mo lang yung mamaya para mapapanood.
<laughs> Thank you po. Ayan, tara. Hoy, balik mo na yan doon. Ah, wag malikot.
Sige, okay lang po.
<laughs> Tara.
Bye-bye, bye-bye.
Tara, ah, wag. Bye-bye, JJ.
Bye. Ay, ay, ay.
Ay, yung ano po, saan po ba dadala
JJ, <laughs> sumunod.
yung tinake out ko kanina?
Sumunod kay Jano yung bata.
Matay po. Matay po.
Ala, wala yung
Yung ano po ng baboy?
Kunin mo nga si JJ, dali. <laughs> Ta, ta sa mami, ta sa mami, ta sa mami. Wag na, baka madapa. <laughs> Sumunod. <laughs> Ta, Jano. Umalit si Jano eh. Mamaya tayo babalik pagkaligo natin. Tapos patutulugin ko muna si Jano para makapagpahinga. Pero nakaidlip naman kami kanina sa biyahe nung nasa boundary na kami. Pagising ko, nasa Walter na kami. <laughs> Hinati ko. Alright! Yan, nakaligo na tayo at suot natin ang Seaward shirt. <laughs> Yan. Ang ganda!
Yan. Tapos, pinaliguan ko na din si Jano. At si Jano ay, yun, naglalaro doon kasama ang kanyang mga pinsan at tito, tita. <laughs> Ano yon? Pinsan ko. Kaya naging tito niya. Si Kuya Harold. Una tayo kay Kuya Mix, kay Ate Mika. Babayaran natin tong seaweed shirt. <laughs> Wala ba man siyang barya kanina. Tapos, tadiretso tayo kay Tatay Chong. Yeah, maraming maraming salamat kay Ninang Kay sa pag-welcome sa kanilang bahay at doon kami natulog kagabi sa may kanilang sala. Kami na Matepo tsaka si Jano. Grabe, sobrang lamig. <laughs> Sobrang lamig, hindi na tumigil sa pahingot yung aking ngipin. <laughs> Pag madaling araw, pag malamig kahit sa silong, pag madaling araw, mga alauna hanggang alas 3, sobrang sakit ng ngipin ko. Dapat ng isang araw, yung bunot ng ngipin ko, o kahapon ba, hindi natuloy. Dahil hanggang alas 9 lang pala yun ng umaga. Dapat daw pala maaga. Eh, nakapunta ako dun mga mag-aalas 11 na. Kaya Lunes ako pinababalik bukas. Eh bukas, ang gagawin ko sana, matuturuan ko muna si Jano ng anti-rabies bago ako magpabunot ng ngipin. Kakagulo din ng mga bata. Ay, <laughs> kala ko ba't nagkakagulo pala, nagpa-practice pala ng ano, kotilyon. Punta na tayo kay Ate Mika. Tawagan natin sa Ate Mix. Tatay June! Nakinahakot, basura. <laughs> Natawagan. Yun. Dito na po ako sa labas ng mga Tatay June po. Ow!
Shout out sa walang hubog.
<laughs> Walang hubog.
Lima. Lima, lima.
Wait lang. Oh.
Ano? Gawin mo na 10.
<laughs> Wait lang, wait lang.
Isang 10.
Gabayad lang ako ng utang. <laughs>
10. 10. Lininang kita, ninang.
Oh, Nina!
10,
<laughs> Wala nga ako inaanak. <laughs> May ganyan.
10. 10. Tayo na si J, papakis. Akin muna, ninang Ken.
Ito po.
Thank you so much, Ninang.
Ah, di ba sa tama siya, may papasko.
10. Ako, 10.
<laughs> Sige ate, kung may bariya.
Laya.
Sige ate, kung may bariya.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma
Boys.
Di ba marunong mga ruling?
boy.
Wala ata. Oh, tiglima kayo. <laughs> Wala, ayun, tignan doon na. <laughs> Wala ka pa rin. Kawali dyan. Thank you po.
Ano to? Bigyan mo ng itong ano, yung ano, barya, yung barya, di ba?
Wala nga, oh.
May barya, eh, no?
Ang kulit.
Doon tayo. Ano?
Oh, yeah, tetres na.
Dito, ate.
Ah, wag na, ayaw. Ay, tanggapin ng tres. <laughs>
Lalo.
Ayaw, kinulit ako ng mga bata. <laughs> Wala nga. <laughs> Kung ano dyan, nanghihingi sa akin pare pambilin laro-laro sa labas eh. Naka doon si Nanay. Si Matepo. Kaya sabi ni Matepo, pag wala sila doon kay Idol Jeff, nakapumunta kay na Tatay Chong. Dito tayo dadaan sa may tabing dagat. Oops. Yung pala eh, oh, yung Matepo. <laughs> Rogie! Oh. Tunay na eh. Happy New Year! Ang gumukas pala. Ano pala? Kuya Carl?
Bye.
<laughs> They say you love me too. Yan, pasama tayo kay...
Mag-edit ka na.
Ha?
Mag-edit ka na.
Ang i-edit ko.
Oo.
Diyan, no. Hinago na ang cellphone. Yan na, para ito ng ating i-edit. <laughs> Ah, hanggang ngayon busog ka pa rin.
Busog pa akong ganyan. Ilang buwan na kinakain. Kaya ubos na sa isang kanin.
Sama tayo dito. Napasama tayo kay Mateo. Punta dito kay Tatay Chong. These three words, they will change us forever. And promises said I will always be together. Ha?
Ang dami na yung nakita niya?
Nandun, nakikipagkwentuhan kay ano.
Ando po.
Wow.
Nakahanap pa ng merienda?
Nakita ka na ba?
Kulang na lang siya.
Ando po sa ano, Kuya Egypt kausap sa
Ang bango niya na.
Ah, kausap.
labas.
Ang sexy naman natin, ano.
Ang sino saan nakarating?
Walang hubog.
Walang hubog yan.
Ando po,
Pero ano pala no, hinihinga ba?
sa labas. Kumarites.
Pinipigil ang hininga.
Aba, naka ano ka?
It's a prank.
Sa prom.
<laughs> Sabi ni Matepo, parang sauce yun sa spaghetti. Pagtingin namin, nilagay hipon.
Hipon.
Kasi iba yung ano kanina eh.
Parang bumabata sa Ate Ann. O ngayon lang ulit kita nakita.
Di ba?
<laughs> Parang bumabata ka ngayon.
Oh, wala pang stress ngayon eh.
Wala pa ba? Oo. Ha?
Ano lulutuin mo dyan?
Mami, hipon.
Sauce.
Hipon pala.
Tapos luto na raw po yung
<laughs> Spaghetti sauce.
Spaghetti? Spaghetti sauce pala.
Spaghetti.
Oo nga pala. Kahagabi mo pa nga pala ito. <laughs>
Kanina lang umaga.
Ay, ganyan pala baga ka. <laughs> Yung suot ko kanina dun sa intro ko, kagabi ko pa yung suot.
Dito ka. Dito ako. Oh, mag-ano muna ako, magsasayang ako sa amin. Tapos, mag-iimis-imis ako ng mga damit.
Aga pa naman.
Magtitiklop ako ng mga damit ko.
Punta na lang.
Nagsabog doon. Pag ako naghahanap ng damit lang, pagmamadali ako sabog-sabog.
Punta na yung
Tapos magpapalit ako ng bedsheet tsaka ano. Ano?
pagkaalis niya natin, punta ako doon.
Saan?
Sa inyo.
Sa amin?
Mamaya.
Oh, sige, sige. Okay. Nag-iimis muna ako sa amin dahil <laughs> ang aking damit. Nung naghahanap ako ng palis na ako dahil nagmamadali si Matepo noon, yung nagsabog-sabog dun sa, ano, sa bahay. Tapos, yung aking bedsheet, papalitan ko.